Ayon sa Business World, dumating ang maraming mangangalakal na mga Muslim sa baybayin ng Mindanao mga thirteenth century mula sa Persia, India at sa Malay Archipelago. Ayon naman sa McKinsey Institute, na sa kalagitnaan lang ng ikalabing tatlong siglo nang tuluyang kumalat ang pananampalataya sa Mindanao. twelve eighty, dumating sa Sulu si Tuan Masyaika, ang itinuturing na kauna-unahang nagpakilala ng Islam sa Pilipinas, kung saan dito siya nagsimulang magpatayo ng mga pamayanang Muslim. Taong thirteen eighty nang itayo ang kauna-unahang masjid o mosque sa Pilipinas, ang Sheikh Karimul Makdum. Ito ay tinatag ng Arabong mangangalakal at misyonaryong si Sheikh Karimul Makdum ang nagpatuloy at nagpakalat ng relihiyong Islam sa bansa na kasabay ng pagbuo ng Sultanato ng Sulu. Mula noon ay mas lalong dinagsa ng mga Arabong mangangalakal ang rehiyon na nagbago sa kasaysayan at landas ng mamamayang Pilipino. Lumipas ang sampung taon nang dumating naman si Raha Baginda sa Sulu. Matagumpay niyang nahikayat ang ilang katutubo na lumipat sa relihiyong Islam. fourteen fifty naman nang dumating sa Sulu si Abu Bakar na isa sa pinagkakatiwalaan ni Raha Baginda. Nang pumanaw si Raha Baginda ay pinagkalooban siya ng pangalang Sharif Ol Hashim nang maging kauna-unahang sultan ng itinatag niyang pamahalang batay sa Sultanato ng Arabia. Matapos maitatag ang relihiyong Islam sa